Hello mga langga. So, talking while working is the only way para makapag-vlog tayo. Kasi wala tayong ibang time. Kung magdaldal tayo dito na wala tayong ginagawa, matutulog ang oras. Tapos, ano ba yun? Ang dami nating mamiss na mga gawain. So, sharing sa experience ko dito guys, so dito sa Hong Kong, more than one year is so far so good naman siya. Pero siguro may mga, may mga naging mali akong mga naging desisyon na somehow, parang gusto ko siyang pagsisihan pero nangyari na guys. Uh, lesson learned talaga sa akin kapag ka, kapag ka pala may mga desisyon ka talaga sa buhay, may, alam mo yung parang iniisip mo na akala mo okay sa, sa part na magiging desisyon mo. Like ako, nag-decide uh, ako na mag-Hong Kong kasi akala ko nga talaga uh, magiging okay na ako talaga dito, as in parang feeling ko ang laki-laki ng sahod, ganyan. Tapos may mga day off, ganyan. Tapos pag nakikita ko sa social media yung mga post ng mga friends ko na nandito sa Hong Kong, mga nauna, is napaka-happy nila, feeling okay sila palagi. Tapos parang feeling na parang napakagaan ng ano nila, ng buhay nila dito. Without knowing na nung nandito na ako guys, hindi pala siya ganun kadali. Although, yung naging work ko naman dito is sobrang gaan lang naman. But, in, I don't know, parang alam mo yung pakiramdam na hindi ko maintindihan. May mga bagay-bagay talaga dito na outside sa trabaho na parang isa sa, <laughs> isa sa magiging dahilan ng parang ikaka, ikaka parang stress mo, tapos ikaka-overthink mo na parang minsan pag-iisipan mo na bakit pa ako nag-Hong Kong? Alam mo yun, may mga point talaga na nag, nag-ask ako sa sarili ko na bakit ako nag-Hong Kong pa? Okay naman ako doon sa trabaho ko sa dating amo ko sa Middle East, Saudi. Nakapuntar naman ako doon, which is dito, um, meron din naman akong mga nagawa, pero parang hindi ko siya ganun ka na-feel, hindi ko ma, hindi ko maintindihan talaga. <laughs> Ewan ko, siguro parang nagbabago kasi naman talaga ang um, expectation natin, no? Nagbabago yung mga pangyayari sa araw-araw natin na mga ginagawa, yung mga plano natin, yung mga expectation nga natin. So ngayon guys, parang may, may mga time na gusto kong magsisi, bakit ako nag-Hong Kong? Hindi ko alam. Pero sa trabaho ko dito, wala akong masabi. Sobrang gaan lang ng trabaho ko. Wala akong masabi sa mga, yung mga amo ko naman, uh, so far, okay naman sila. May mga time talaga na, syempre, hindi naman tayo perfect, no? Walang perfect na amo, walang perfect na uh, katulong. Nakikisama kami sa bawat isa. But, all in all, na masasabi ko dito sa more than one year ko dito, one year and four months, March, April, May, June, July, o one year and mag four months na ako dito. May mga nagawa naman din ako, pero parang hindi ko alam. Uh, siguro nasanay lang ako sa Saudi na wala akong ginagastos. Parang isa yun sa nagiging, uh, nagiging source of stress ko dito dahil alam mo yung parang iniisip ko lagi yung magiging expenses ko, ibabudgetin ko, ini-expect ko na magiging buo yung sahod ko tapos hindi pala atin. May mga nagiging May mga nagiging lapses ako sa mga desisyon ko dito dahil parang siguro iniisip ko na um, alam mo yung parang gusto kong ma-experience yung mga nakikita kong maganda sa ibang sa ibang uh, helper dito sa Hong Kong, which is um, hindi hindi siya okay sa akin. Pero wa- minsan kailangan din naman natin mag-enjoy, which is pag nag-i-enjoy ka kasi dito, kung pumunta ka sa ibang lugar, magastos de. So yung sinasahod dito na parang ini-expect mo na malaki, hindi talaga siya magiging buo, to be honest. So parang iniisip ko, uh, uh, nung nag-Hong Kong ako, ang kagandahan is uh, nagiging parang free, mas free ako dito. Um, mas naging magaan yung trabaho ko. Pero talagang uh, may mga may mga uh, desisyon ako dito sa Hong Kong na alam niyo siguro na overwhelm ako dahil parang nasobrahan yata ako sa parang feeling free ba, alam mo yun. So may mga desisyon ako sa buhay na parang gusto kong pagsisihan, bakit ko gin- bakit ko ginawa. Pero mm, yun nga, hindi natin masasabi dahil ako, my own experience dito talaga, kapag ka hindi ka marunong mag-manage ng sarili mo, ng oras mo, ng mga uh, sahod mo, wala talagang mapupuntahan guys, I swear. Mabuti pa nung nasa Saudi ako, every month, kahit papano, nakakapagtabi talaga ako. Hindi ko alam kung bakit dito hindi ako nakakapagtabi, to be honest. Hindi ko lang alam. Iba-iba naman tayo ng obligasyon sa buhay, ano? Siguro lumalaki na rin naman yung mga obligasyon ko. Malalaki na rin kasi yung mga anak ko and dumadami na rin yung mga expenses na kailangan kong alam i-provide. So, ngayon, parang medyo nahihirapan ako sa in terms of parang paano makaipon dito. Hindi ko, maka, hindi ko alam. Tapos yung uh, everyday off ko, parang gustuhin ko mang mag-save, guys. Gustuhin ko mang magtipid, pero hindi ko kaya talaga dahil um, hindi ko man kayang tiisin yung sarili ko na magutom. Kasi, di ba nga, we're here to work para din sa, hindi lang para sa pamilya natin, para din sa sarili natin, di ba? So, parang iniisip ko, bakit ko ko-compromise yung uh, sarili ko kung baka, nagtatrabaho naman ako ng maayos, di ba? Eh, katawan lang ang puhunan natin dito. So, iniisip ko rin yun. Then, ay may mga time na iniisip ko, oh, depende pa rin pala talaga kay malaki man o maliit ang sahod mo, no? Depende yun sa obligasyon talaga mo or expenses mo or kung paano mo i-handle yung pera mo. Eh, may mga time na napaisip paisip ako ba na Hong Kong man or Middle East or saang bansa ka man, kung gaano man kalaki o kaliit yung sahod mo, magdidepende pala talaga yan kung ano yung mga pinaggagastusan mo, yung kung paano ka din, alam mo, kung kontento ka na ba sa ganong klaseng uh, sahod or sa ganong klaseng pamamaraan mo. So may mga chances talaga na magbabago talaga yung mga desisyon mo sa buhay. So like ngayon, no, hindi pa naman ako natatapos sa kontrata ko, pero parang nagbabalak na naman ako sa, alam mo yung another step na naman, another journey na naman. Pero syempre tatapusin ko dito sa Hong Kong, tatapusin talaga natin kung ano naumpisahan kasi mga amo ko naman walang problema. Sobrang Ang ayos nila pakisamahin talaga. Compare sa mga ibang amo na nakikita ko sa mga kakilala ko na mga nasi-share nila. So, yun lang guys. Overall, dito sa Hong Kong talaga, okay naman in terms of freedom, in terms of mga, mga law. Pero kung pagdating sa sahod, although malaki siya, pero hindi ko ma-assure talaga na um, magiging okay kayo or magiging stable kayo na magiging satisfied na kayo sa magiging sahod nyo dito dahil unang-una sa lahat, pag nag-day off is may mga expenses, bumibili tayo ng mga pagkain natin, yung mga personal hygiene natin, yung mga kung ano pa yung mga uh, pwede natin magustuhan na gusto natin bilhin para sa sarili natin as, alam niyo yun, as a present na din dahil sa pagsisikap natin, no? Hindi lang para sa lahat sa pamilya natin, padala ng padala, hindi ganun yun. So may mga time din kasi talaga na gusto natin bumili para sa sarili natin, which is ayaw natin i-compromise minsan, but may mga panahon talaga na kapag ka may mga obligasyon tayo na kailangan unahin, yun, doon na lang talaga nangyayari, walang nang masave sa atin <laughs> dahil um, pinoprovide talaga natin lahat. So yun lang ma-share ko guys, no? Um, malaki man o maliit ang sweldo, mapa Hong Kong man or Middle East, it doesn't matter guys. Depende talaga yan sa magiging obligasyon mo, sa mga, kumbaga, uh, magiging expenses mo talaga sa, sa buhay mo, pinagagagawa mo araw-araw. Kasi sa Middle East naman, wala namang expenses masyado doon, aray ko. Wala namang ako masyadong gastos doon dahil, yun nga, sagot naman lahat ng mga amo doon, di ba? Pag hindi naman tayo lumalabas doon. So, talagang nakakasave. Yun ang difference dito between Hong Kong and Saudi. So, yun lang guys, ang ma-share ko sa inyo. Um, overall, actually, mas okay naman din talaga dito sa Hong Kong dahil marami ka talagang uh, options na pwede mong, alam mo, i-grab. Marami ditong mga pagkakataon na pwede mong i-grab, like um, may mga free uh, short course dito. Like ako, nag-aaral din ako ngayon ng uh, computer uh, learning, mga basic learning na computer. Tapos, um, may mga plano din ako na in the future, pero syempre, hinay-hinay lang, di ba? Yun ang kagandahan dito sa Hong Kong, which is yun ang advantage. Kaya talagang yung mga expenses mo dito, iba din. So, um, between Saudi and Hong Kong, okay pa rin ang Hong Kong. <laughs> Pero kailangan talaga ng mahigpit na pagbabudget at pagkukontrol sa sarili. Dahil dito mo talaga masusubok yung sarili mo kung paano mo uh, i-handle talaga yung mga bagay-bagay. Dito mo talaga masusubok kung gaano ka ka kagaling mag-manage ng pera, ng sarili mo, ng oras mo, pakikisama, lahat guys. Dito mo talaga ma, ma, mararamdaman, ma-experience based on my own experience talaga. So, patatagan ng loob guys. Kaya sa mga O F W dyan, good luck sa ating lahat. Sana panatilihin natin na healthy pa rin tayo dahil katawan lang ang puhunan. Please, uuwi tayo na successful. Uwi tayo na may mga nadalang na pundar o ano pa man. Basta, yun lang guys. And thank you so much pala sa mga nag-watch nito. And please do consider subscribing and comment down below.